Nakapauli na sa Ilapuluyan sa Barangay Bituon, Haro Iloilo City, ang bangkay ni Staff Sergeant John Ray Coopera, ang soldado nga napatay kasunod sa inkwentro sa militar batok sa rebelde nga grupo sa tapas Capiz. Upod sa konvoy nga nagdulong sa iya, bangkay halin sa Pasi City, Iloilo, padulong sa Ilapuluyan ang mga tropa sa 12th Infantry Battalion nga muman ang unit ni Staff Sergeant Coopera. Dag-abot man pasado alas 5 sa hapon, ang mga katapos ang 61st Infantry Battalion sa, putu, puluyan ni Coopera. May mga soldado nga naka-assign adlaw-adlaw bilang military vigil post nga padayon magabantay sa haya sang soldado. Sa interview sa Bombo Radio kay Cherry Koopera as si Boche, pakaisa ni Coopera o ko ni Staff Sergeant Coopera, iyagin pahayag nga dakugid ang ilang pagpasalamat sa pamilya, sang pamilya sa Armed Forces of the Philippines bangod sa bulig kag-assistance sa ginhatag sa ila. Nagpalabot man sang pagpasalamat ang pamilya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag kay Vice President Sara Duterte sa bulig nga ilagin hatag. Very very thankful sa AFP. Uh, sir, ma'am, salamat salamat gid sa inyong uh, assistance financially um, wala gi kami ma'am problema sa assistance sang AFP nagapalabot ako sang pasalamat kay president uh, Ferdinand Marcos Jr. kay vice president uh, Sara Duterte sa ilang nga uh, mga ginapalabot man nga mga bulig sa amon ma'am